Maraming mga OFW, maraming mga Pilipino ngayon na mag-uumpisa pa lang sa pagmamanok.
Boss Joe. Lami, Boss Joe.
Oo.
Nabanggit mo kanina na hindi ka naman mayaman yung pamilya galing, no? Nung mag-umpisa ka, boss, gaano ba kalaki yung lupa na ginamit mo muna nung mag-umpisa ka?
Nung nag-umpisa.
Tsaka ilang materials ang gamit-gamit mo?
Actually, nung nag-umpisa na sa bahay lang, sa likod lang ng bahay. Backyard talaga.
Backyard, typical na backyard talaga.
Backyard lang. Yeah, backyard lang.
Lami, lami, lami.
Literal.
Oh, literal na backyard. Pero nung nagka, ano na, ang una-unang manok, I think, apat na, ano, dalawang babae, tsaka dalawang lalaki. Yung isang lalaki, kinall out namin kasi parang hindi namin gusto.
<laughs> Native.
So, <laughs> oo.
<laughs>
Then, nung may sweldo-sweldo, nakapagbili ako ng mga, kumbaga nakapag-loan ba?
Mm.
May kumpare ako doon na sabi niya, pare, baka gusto mo ito, that time 15,000.
Mahal na yun, ha?
15,000, tatlo, trio na.
Trayo, 15,000, ha?
<laughs> Pero sabi niya, pag may sweldo ka lang, bayaran mo. And then, if you, hindi mo na gusto, balik mo sa akin, balik ko yung pera mo.
Mm.
Ganon ang setup noon. So, dahan-dahan, nakapag ano kami ng ipon.
Mm. Hindi pa Allen Roundhead yun.
Ay, hindi pa Allen yon.
<laughs> Trial and error ka pa noon.
Hindi pa Allen yon. Oo, trial and error pa noon.
<laughs>
So, ganon nag-umpisa. And <clears throat> sa mga gusto talagang magmanok, umpisa po kayo sa, kumbaga, tama.
Mm.
Start it right. Tamang material, tamang pamaagi or pamaraan ng pag-alaga ng manok, and then tama yung lugar.
Pamaraan. Mm.
Kasi kung kahit na sabi ko nga, kahit na ganun may kamahalan yung mga material natin, kung ilalagay mo sa lugar na hindi man angkop,
Wala pa rin.
Ano pala, Boss Manny, may factor din pala yung ano, yung lugar na
wala din. Oo.
Environment.
ano, environment.
Yeah, mas
Mm.
Oh.
maganda talaga. At i-ano ko muna, i-cut ko muna yung dito nga noon, nung <clears throat> nung ano ako, nung nag-umpisa ako dito, minsan may mga kaibigan ko, pasimple lang sila tumatawa. Naririnig ko din sila sabi na, ito talaga si Manny, oh. Sumasakay dun sa tramline, delikado para lang magmanok.
Mm.
<laughs>
Pero I proved them something, na pag healthy yung lugar, pag malinis yung lugar mo, you will produce healthy roosters.
Mm.
Mm.
Tama.
Ang healthy roosters will produce a lot of winners.
Mm.
Oo, yun lang, yun talaga. Yun lang ang ano ko. Ang sabi ko, upbringing talaga. Hindi ito, kasi that time, hindi pa naman ganun kaayos yung ano ko. Yung ganun kaayos ang linya.
Mm.
Nag-start pa lang ako mag-develop ng mga lines ko. Hindi pa ganun ka, ano talaga, hindi pa ganun ka okay. But, natutulungan po ng lugar.
Walang sakit, walang taong halos pumupunta doon. Less yung tao, less yung sakit.
Ano.
Correct.
So, mas madali silang tumubo na maganda. And one more thing, ang stag dapat naka-loose ng maayos. Hindi yung
Hmm.
Confined.
naka-confine.
Mm.
Hindi. Magiging athletic yung roosters natin, yung stag natin, kung naka-loose, nakaalpas ng malawak.
Mm, tama. Dapat na kailangan malaki yung ranging area natin.
Oo. Dapat malaki. Kaya nga sabi ko, kung maliit yung lugar, tama lang yung lagay natin ng manok.
Malawak. Mm. Di sila ma-congested.
Dahil huwag mag-congested. Kasi pag nag-congestion, tataas yung bacteria load.
Mm.
Pag tumaas yung bacteria load, tataas yung dadami yung sakit na nandun, na kahit na may bakuna yung manok natin, may chance pa rin siyang tatamaan ng sakit.
Oh, tama. So yun ang mahirap.
Ganon po yun. Yun nun.
Ginastusan mo, tapos hindi mo mapakinabangan.
Yeah. Sayang. Kung minsan may mga naririnig tayo dito ng mga breeder din, malalaki din, itatali na lang yung manok.
Mm. Yun nga. Mm.
So, pero ako, hindi ko kaya yon kasi hindi naman ako <laughs> maraming pera. Wala akong pangtustos eh.
May buhay yun. Dapat alagaan talaga.
Oo, hindi mahirap. Oo. Tsaka sa mga gustong mag-ano, sa mga gustong mag-umpisa, sabi ko nga, start it right.
Mm.
Tama lang. Pag alanganin, wag muna. Pag medyo sabi, boss, baka pwedeng maghingi ng tawad kasi <clears throat> meron pa akong pinapaaral, ganyan-ganyan. Sinasabihan ko sila, tapusin niyo muna yung pinapaaral. Tapusin muna yung gastusin na iba. Huwag dito. Huwag pa muna mama. Nandito lang yung manok.
Tama.
Pag libre na kayo, pag wala na kayong sabit, na gusto kayong mag-alaga, doon kayo mag-start para yung negosyo tuloy-tuloy. Then, consider na yung breeding talaga negosyo. Kasi ako, ganun ako.
Mm.
Ayaw kong sumugal. Pag pumusta ako, 3, 3, 5, 5 maximum.
Mm.
Kasi ayaw kong malunod tayo sa sugal.
Hmm.
Mm, tama, tama.
Manok enjoyment eh. Pero pag may gusto mong sabihin mo enjoyment, enjoy na tamang-tama lang.
Involved na.
Hindi yung sobrang sugal na kung minsan.
Correct, correct.
Eh, ang tao naman kasi kung minsan gusto din magpasikat eh.
Mm. Yun.
So, wala yun. Mahirap yung ganyan.
Oo. <clears throat> Tama yun, guys. Actually, sa lahat ng mga nakausap ko na talagang mga totoong breeder, mga malalaking breeder, guys, wala sila sa sugal. Wala talaga.
Wala minimum lang.
Kaya sabi nila, kung gusto nyong magstay dito sa industriyang ito, iwasan yung sugal. Yun ang sabi kadalasan.
Guys, sarap talaga dito sa ano, sa Bacolod. Pag dito tayo mamamasyal ng farm, mga kakugi. Farm talaga. Gagwapo.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put Side. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you. Following the leader down 8th Street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to The man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. Me and you. We two. It's new. You and me. Me and you.
Paano ba natin masasabi sa lahat, sa dami ng mga nagbe-breeding dito, paano natin masasabi na may kaibahan ang manukan ni Boss Manny Delleva? Ano po ba ang pinag-iba, boss? Kasi ang daming mga nagmamanok dito. Bakit ba kami magka-interest kay MD Yuri Game Farm?
<clears throat> Ang MD Yuri po talagang unique man siya sa ibang breeder. In fact, hindi lang naman kasi manok ang nandito. Meron din tayong iba-ibang prutas, <laughs> iba-ibang hayop. And one thing more, gusto ko lang i-emphasize sa mga nagbe-breed din ng manok na we have to establish our brand.
Yun.
Ang MD Yuri po, naka-establish po din kami ng brand na yon sa Allen Roundhead. Para through the years, through generation, maano tayo, ma-recall tayo na yung MD Yuri, known yun sa ganitong strain.
Tama.
Known ito sa Allen Roundhead. So, yun ang maipagmalaki ko po na maiwanan ko.
Basta Roundhead, Allen Roundhead, MD Yuri.
Yeah. Basta Roundhead, Allen Roundhead, Manny Delia, MD Yuri yun.
Yun.
Yeah.
Galing.
MD Yuri yun. Dapat ganun dapat. Maka-establish talaga tayo ng brand natin.
Correct. So, yun guys ha. Bakit tayo pupunta dito sa MD Yuri Game Farm kay Boss Manny Delleva? Yan, kung hahanapin natin ang Allen Roundhead. So, yun guys ha. Halos lahat ng mga bloodlines ito may base na Allen Roundhead. Alam niyo naman yung mga Roundhead. Magaling yan dito. Sabi nga ni Boss Peter, pag bobo yung breeder, bobo yun yung mga manok. <laughs> Sabi yun ni Boss Peter Lacson mga kakugi ha. Pagpunta mo naman sa Lacson 888, Mga sweater base naman doon.
Mm, tama, oo.
Basta yun ang tinatandaan ko. Pag bobo ang breeder, bobo rin ang mga manok. Eh dito tayo sa mga magaling, roundhead, magaling dito yun eh. Di ba?
Mautak, may style.
Mautak.
Dapat may style talaga.
Yun. Tama.
Oo.
So, kinote ko lang yan guys ha, sa isa sa mga nakausap natin, which is I think totoo naman. Kasi sa pagmamanok boss, sa tagal-tagal ng pagmamanok, dapat matuto tayo din.
<laughs> Hmm.
Sa nagiging bright din tayo.
Tama, tama 'yon. Yeah, kailangan talaga 'yon.
Yun.
Kasi para may distinct tayo. Iba yung basta lang manok, hindi pwede 'yon.
Tama, tama. Hindi pwede yun.
Hindi pwede 'yon. Dapat may character tayo na iba na pwede mo ipagmalaki, di ba?
Correct. Sa dami-dami na ba naman dito na farm, eh, paano ba natin ma-distinguish na punta tayo kay Manny Delleva?
Oo. Hmm.
Eh, pagpunta pa lang dito, marami na tayong madadaanan. Di ba?
Oo, tama, tama.
Ah, gusto ko sa yung Allen Roundhead eh.
Oo.